Kuya, ano nga ulit yung sinabi mo sa akin kanina?
Yes, ma'am. Ah, yung kanina, ma'am?
Oh,
Eh, yun nga, kung okay lang sa inyo, ma'am, kasi ang ganda niyo eh.
talaga?
Oh, kahit three hours, ma'am, kahit three hours.
Mm, kahit three hours?
Opo.
Talaga? Maganda ba ako, kuya?
Yes, ma'am, ang ganda niyo. Puti niyo, ma'am, ang sexy pa.
We? Ngayon ko lang narinig yan eh. Talaga? So, saan naman tayo, kuya?
Kayo, ma'am, kahit saan, pwede, ma'am.
Kahit saan?
Opo.
Basta may madaanan lang na hotel?
Kung okay lang sa inyo, ma'am.
Talaga?
Opo.
Sige, kuya. Ah, tapos after ng ano niyan, kuya, ano nang ano natin usapan niyan?
Eh, ihatid ko kayo, ma'am, kahit libre na, wala na pong bayad, ma'am.
Ah, so kapag ano, kapag sumama ako sa'yo dun sa gusto mo na, ho- na ano, sa hotel, tapos kapag may mangyari na sa atin, paglabas natin, di na ako magbayad sa'yo.
Opo, ma'am.
Sa ano, sa pinabook ko.
Ah, libre na kayo, ma'am, wala nang bayad.
Mm, magkano nga yung pinabook ko sa'yo, kuya?
Ano, ma'am, ah, three hundred eighty to, ma'am.
three hundred eighty.
Opo.
Mm. Ah, sige. Pero gusto mo talaga, kuya.
Opo, ma'am, pero
Talaga? Nagandahan ka sa akin, kuya?
opo, ma'am, ang ganda niyo, tsaka ang kinis.
Ah, kuya, ah, lahat ba ng pasahero mo, ano din, ginaganito mo, kuya?
Depende, ma'am, pag gusto po nila.
Ah, so may mga pasahero din pala na gusto din nila.
Opo, ma'am.
Mm, kahit di nakainom or ano, or lasing, lasing yata baka kaya gusto kuya, no?
Eh, ang totoo talaga niya, ma'am, napakaganda niyo po talaga.
Talaga? Maganda talaga ako.